Pupunta lang ako dun sa kabila. Kasi, dapat nga kasi mag-surprise eh. Andito ako. Pupunta ako sa kabila.
Hindi na kita isusurprise.
Kunyari, wala akong ano, alam na may bibig, napapagawan mo na lang ako ng ano. Pupunta lang ako sa kabila. Titingin na lang ako lobo. Kunyari, wala akong nararamdaman.
Sobrang tagal na nga pala ng video na to, pero ngayon ko lang siya binoise over. Surprise ko kasi si Menggay Vlogger ng flowers na punong-puno ng pera. Punta na nga ako dito sa may likod para hindi makalata si Menggay Vlogger kasi napakalakas ng pangamoy niyan. Hulaan nyo nga kung magkano yung ilalagay ko sa bulaklak na to at bibigyan ko kayo ng GCash. Lagay nyo nga lang yung mga GCash number nyo at kung magkano yung amount ng nilagay ko. Pagkatapos ko nga punuin ng pera to ay nagpunta na ako dito sa may harapan para ilagay dito kay Montero Fully Paid. Pinakadulo ko talaga kasi hindi naman pumupunta dyan sa may likod si Menggay Vlogger, dito lang siya sa may harapan.
Ah, pine! 72 na charger na ako sa'yo.
Okay, so tingnan niyo, isang araw lang naman kami mag-stay doon sa may Midori Hotel.
Ayoko nga magbitbit!
Dala niya isang maleta, guys. Hindi ako magbibit-bit, wag na magmaleta.
Di, huwag ka na sumama! Ako na lang mag-Valentine's mag-isa doon. Okay lang walang bulaklak.
Ko! Di ba 14, babae nagbibigay nga.
Eh, Bojo, tigilan mo ako. Ako nga, hindi ako naghahangad ng bulaklak.
Ano ba, eh, sumama ka ako, pagbili ng bulaklak, eh, tuloy kita nabili.
Fast forward nga ay umalis na kami at nakatulog na nga dito si Menggay Vlogger.
So yun guys, kakarating lang namin dito sa may Midori Hotel ni Menggay Vlog. Hi ka muna. Tinatanggal niya muna yung kanyang mga props. Balik na lang tayo guys pagka nasa kwarto na. So yun guys, hindi ko na video pero umiiyak na kasi kanina si Menggay Vlog kasi wala nga daw akong binigay na kahit ano sa kanya. Kasi itong hotel, eh, planado namin to kaya parang normal lang yung flowers kasi hindi na niya pa talaga hinihintay. Umiyak siya eh. Nagkabati kami kasi may nag-doorbell na nag-deliver ng mga food namin. Ayan yung mga food namin dumating na. Hindi pala ako nakapag-update kanina kasi ang hirap mag-video eh. Malakas makakutob yun eh. Pero umiyak siya kanina. Awang-awa na ako. Sabi ko sa kanya, sorry, wala akong nabiling bulaklak sa'yo kasi sumama kasi kagabi eh. Ganun. Pero mamaya, susurprise natin siya guys. Umorder kasi kami sa hotel para makakuha kami ng mga plates. Tapos order naman kami sa labas ng mga steaks para kainin namin. Ang mahal nito. Itong ilang piraso lang to. Ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung bill niya. 194. Kaya yung ibang food, yes, labas na namin in order. Ito nga pala yung pagkain namin.
Hindi, ayan, worth 5K na siya. Ito nga pala yung hotel na nakuha namin. Ayan. Bale dito nga pala, nag-DIY kami ng table dito. Mapapanood nyo siya sa vlog ni Menggay Vlogger Teres. Nag-DIY kami kasi wala nang available na kainan dito sa loob ng hotel kasi puro fully booked nga siya kasi February 14 nga ngayon. Ayan, pabalik ako kayo mamaya. Pagkukunin ko na yung bulaklak, guys.
Puntahan ko na nga dito si Menggay Vlogger Teres dahil sobrang tagal niyang gumaya. Tra-transition lang ako para magbihis ng ganito. Ayan, tapos na. Para naman akong pupunta ng beach dyan, guys. Bale, ito na nga yung last order namin dito sa may Midori Hotel at bumaba na ako para kunin yung mga pagkain dito sa may Grab. Tapos dumiretso na rin pala ako dito sa may sasakyan para kunin na itong mga bulaklak. Di ko nga alam kung paano ko itatago kay Menggay Vlogger Teres to pagkaakyat ko. Kaya nung nakarating na ako dito sa may taas ay ko muna sa may isang gilid dito para hindi mawala. Sakto naman pagpasok ko, nakita ko agad sa harapan si Menggay Vlogger Teres. Buti na lang hindi ko nahawak.
Pasok lang natin mabilis.
Dito ko na nga lang nilagay ito sa ilalim ng table.
Ayan, so yun guys, tapos na ang ating setting up the play.
Binidyo-video ko nga lang dito si Menggay Vlogger Teres kasi sobrang aesthetic ng ginawa namin dito. Alis nga ako sandali at sinet up ko yung camera dito sa may labas, parang iiyak na nga si Menggay Vlogger Teres. Alala niya na naman kasi na hindi ko siya binigyan ng bulaklak.
<laughs> Ako pa ba? Let's go. Pero wait. Wait.
Salam? Ano wait? Ah!
Humugot ka!
<laughs>
Humugot ka! Tingnan mo!
Hala!
Humugot ka! Hugutin mo!
Sa akin to!
Oo! Humugot ka, guys! Ay!
<laughs> Shoot ah!
Oh! <laughs> Oh!
Ayan!
<laughs>
Ah! Gano'n, love?
Eh? Bilangin mo nga yan? Bilangin mo?
47, 48, 49, 50!
Oh. Oh, ano pipili mo?
Ito.
Yan o bulaklak?
Oh.
<laughs> Buwisit ka.
Thank you so much! 50K plus flowers.
Oh. Kaya dapat gano'n mo siya. Gano'n mo. Pakita mo daw. Flex mo. Oh, ayun ang pinakamahal na bulaklak sa buong mundo. Oh. Ano masasabi mo naman, guys?
Thank you! <laughs> Deserve.
Ba't kanina umiiyak ka na?
Oh, hindi ako umiiyak.
Oh. <laughs> May video ka, di akin na umiiyak ka.
Siyempre si Shaira meron ng bulaklak. Gabi na. Sabi ko nga dapat di na valid. Valid na pala.
<laughs> Kasi kanina guys, hindi na daw valid pagkagabi ko daw binigay yung bulaklak. Eh, may laman. So, oh, valid guys.
Valid pa. Hanggang 11:59 pa. <laughs>
<laughs> Parang gusto pang dagdagan eh.
Higher. Higher.
<laughs>
Thank you. Thank you, Bebu.
Yes. Lapit ka naman.
Uy, ako pa mag-a-adjust. Ako nga.
Hmm.
Love you.
Love you. Happy Valentine.
Happy Valentine. Oh, ako. So yun guys, tapos na ang ating vlog at ayun yung prank na medyo, hindi siya prank eh. Pero parang prank. Pero yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Oy, outrohan mo.
Thank you.
Paano?
Thank you.
<laughs> Bye-bye!
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in. Pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Yan lang naman! Salamat!